Uy, mga brad sister, nandito naman po tayo. Pakikitaan ko kayo ng butse ng manok na ginawang dinakdakan. Halagang one hundred pesos lang. Budget meals. Maglagay tayo ng tubig sa planggana. Linisin natin mabuti yan. Masyado kasi maantot yan. Pag hindi gaano nalinis, nakakalimang hugas na rin kasi ako dito eh. Medyo may amoy talaga. Amoy putok. Pwede rin yung lagyan ng suka yan o luya. Pero ako, asin lang ako, okay na ako. Alam niyo, may nalaman ako. Yung iba dyan eh, naglalagay ng kape na puro. Magaling daw yung kasi pantanggal ng lansa. Pero sayang naman, di ba, kung gagawin mo yun. Hmm, bango na, wala ng lansa. Mabango pa yan sa mga bunganga ninyo. Malinis na malinis na yan. Umpisa na natin to. Ito ang ating mga kailangan. Sibuyas, siling pare, kalamansi. Pag ayaw ng kalamansi, pwede ring lemon, bawang, siling labuyo. Huwag na natin patagalin to. Ano, ready na ba kayo? Dikin natin ang bawang. Mas maganda yung pino na maliliit. Isunod na natin ang sibuyas. Yung pa-slide, yung pahaba. Hindi pa kudrado. Next, ang sili naman. Ganun din, pa-slide din. Eh, siyempre naman, kalamansi. Alam niyo naman kung paano hiwain yan. Eh, di sa gitna, siyempre, isunod naman natin ang siling labuyo. Brad, parang puti yata yung sili mo ah. Hindi ka yata mahilig sa manghang. Magbayo na tayo ng luya. Mas maganda yung babayuhin mo. Tapos hihiwain mo ng pinong-pino na maliliit. Yun! Yung iba kasi hihiwa lang. Maganda kasi yung palalabasin mo yung katas ng luya. Ilagay na natin ang Bartolome de Arinola. Ay, dito muna natin ang bakal. Sige, ilagay mo na. Yun, mamen! Napakaganda, no? Napakaangas. Kulang pa yan sa luto. Mas maganda yung may pagka-spot ng sunog sa gilid-gilid. Yun kasi yung nagdadala ng bango sa inihaw. Sige, paypayan mo lang yan, Brad. Ang bango! Ito rin ang ginagawang proben karamihan sa mga street food na nakikita natin sa mga kanto-kanto. Marami rin ang ginagawang klase sa butche. Iba talaga dyan, ginagawa lang talaga nila dyan ay pinirito. Di ba kayo nasasawa sa mga adobo, manok, prito, fried chicken, et cetera? Nakakasawa yun, di ba? Tapos bibili kayo ng isang kilo, mahal. Eh yan, napakamura. Kahit saan meron yan. Yun, okay na to. Ilalagay na natin lahat ng mga rekado na mga nagawa natin. Bakit nga ba tayo walang nakikita sa mga karinderya? Dahil nga ito ay hindi natin kilala kung anong klaseng luto. Ang kwento kasi nito, nung sinakop tayo ng Kastila nung panahon pa ng Hapon, isa sa mga tao ng Kastila na pumunta sa atin dito sa Pilipinas. Kaya nakaugalian na nilang gumawa ng ganito. At alam nyo ba, ang mga magagaling magluto ito at gumawa, Ilocano at Bicol. Mahihilig kasi sila sa mga spicy. Huwag natin kalimutan na lagyan pala ng mayonnaise para manamis-namis na maasim-asim. Damihan natin. Haluin na natin yan. Yung iba pa nga eh, nilalamas pa nga ng kamay para daw kumapit ang lasa. Kung pagmamasan natin, para di siyang sisig. Kasi yung sisig ginigisa eh.
Yan, kinilaw or kilaw kung tawagin sa iba. Ang pagkakaiba nga lang niyan ay merong mayonnaise. Diba pag sinabing kilaw, suka lang talaga nilalagay. Kung pagmamasdan ninyo parang Bicol Express, halos magpaparehas. Yung nga lang ay ginisa at gata. Nabanggit ko nga kanina, ito ay isa sa magaling na chef. Ang pangalan niya ay si Grady Tere Guaratoria. Isa siyang Kastila na chef noong nineteen forty-three. Natutunan na rin ng mga Pinoy na gumawa ng ganyan hanggang makilala at dumayo sa ibang lugar. Napupuna ko kayo nakapahalo ng halo eh. Alam mo, itigil mo na yan. Oh, bakit late na ata yung magic sarap mo? Dapat kanino pa nilagay yan? Halo ka lang ng halo eh. Tapos hahaluin mo ulit. Agoy, yan na nga sinasabi ko eh. Hinalo mo na naman eh. Kanina pa yun eh. Lintik na unggoy ka. Di ka pa ba matitigil? Hey! <clears throat> Pasensya na kayo mga katrip. Pagkatapos yan ay lalagyan natin ng suka. Konti lang. Depende sa inyo kung dadamihan nyo. Okay na yan. Konting halo na lang. Ayan na, malapit na. Ayan, sa wakas, natapos na rin ang ating ginawa na dinakdakan. Pinagpawisan ako doon. Pero parang nakukulangan pa ako. Gusto ko ng malamig. Ayos ba tayo dyan? Oh, hindi nyo ba ako sasamahan? Game na! Kanina pa akong uhaw na uhaw.
Mga kapitbahay! Mag-inuman na tayo! Akong bahala kay Kapitan!
Tikman nga natin kung ano ba ang lasa nito. Mmm. Para sa akin masarap. Nakulangan lang ako sa sili. Pero okay na rin. Mukhang masarap ipare sa kanin to. Mamaya kakain ako ng kanin. Nauhaw na naman ako.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Sarap talaga. Grabe. Oh, teka, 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 teka lang ha. Huwag mo nang ilipat yan. Huwag mo nang fast forward yan. Huwag mo nang i-skip. Di pa nga ako tapos eh. Ayun naman eh. Samahan niyo muna ako. Ubusin ko muna to. Mga katrip dyan ha. Huwag niyong kakalimutan mag-like at comment. Kahit anong comment or mga tanong ninyo ay sasagutin namin para malaman namin kung hanggang saan nakakarating itong aming mga video. Ano, nagugutom na ba kayo? Sigurado ako pag kayo gumawa ng ganyan, talagang hahanap-hanapin nyo yan sa sobrang sarap. Lalong-lalo na sa pulutan. Okay, Dok? Panay yata ang nguya mo dyan. O, paano mga katrip? Hanggang dito lang po tayo ha. Huwag kayong magsasawa. Kaya ika nga, kasi may kasabihan, umulan, bumagyo, ayos lang.